I-enroll kami sa pamangkin kong isa. Diba ang ganda ng Sorsogon Sports Complex? Katabi lang yung school ni Tala. Si Ashley di pa naligo. Balogo. Ano, di pa naligo. Oo, kasi bago siya, di ba?
Hindi kinaya dito sa provincial.
Magtatanong tayo, guys.
Maganda didi ate.
Oh, bago kasi.
Mas maganda pa kaysa dyan sa school niyo.
Oo, tsaka malapit pa, oh. Malapit. Bago lang ini natindog. Ah, Del. Del.
Mama, ano gagawin ni
I-enroll si ate. Anak ko, di pa naligo.